Yes, and mga bro, good morning and welcome back once again. This is your bro Romel dito sa Korea. Sa it's another day to work and uh, pasalamat tayo sa Panginoon sa panibagong uh, araw na pinagkaloob niya sa atin. Sa, it's a blessing, napakalaking blessing, napakalaking biyaya uh, upang magkaroon tayo ng pagkakataon na lumapit sa Kanya at magawa yung mga responsibility natin bilang tao. So, ngayong araw na ito ay dumating yung uniform namin or yung pang working clothes uh, ginagamit namin sa trabaho. So, ito ipakita ko sa inyo. And so, nandito yung name. Yung name of the company, yung name namin, at saka yung uh, pinaka-name ng company, yung Hyundai Samho. So, this is the main company. This is the contractor or subcon company. Yan yung Kumchon. So, ay ko naririnig dati sa mga motivational speaker like, especially sa basketball, na mas importante daw yung yung name dito sa harap, which is the company name, like San Miguel, uh, Purefoods, kaysa sa dito sa name sa likod, which is our uh, name natin, yung apelyido natin, uh, kung ano man yung tunay na pangalan. But dito bro sa Hyundai Samho, hindi ganun. Mas importante to kaysa dito. Ah, kaya nga ang lagi nilang sinasabi rito is safety first. Kailangan mas importante ang kapakanan ng tao kaysa company. Ah. Reason is yung mga tao nagtatrabaho is may family na naghihintay, at kung ang working area is palaging accident, may accident or accident prone area, uh, pangit, hindi, ayaw nila ng gano'n kasi hindi rin magiging maganda, magiging successful ang isang company na laging may aksidente kasi na ano nila. So yun, di bali ng uh, medyo mabagal yung trabaho basta nasa safety. So kaya nila ini-implement yung kahit mabilis ka basta uh, laging isipin ang kaligtasan ng tao. Kaya ang dami nilang safety officers dito. So, ganun din sa atin. Eh, ano natin na ang Panginoong Hesus ay mas importante tayo kaysa sa buhay niya. Kaya nga niya uh, ibinigay ang kanyang nag-iisang anak para sa kaligtasan natin, para sa kabayaran ng mga kasalanan natin. Company is, wala ka pa, company na yan. Pag hindi ka na need ng company, pwede ka nilang tanggalin. No? Pwede ka nilang palitan pag hindi ka na nila kailangan. Kailangan lagi nating ingatan at lagi nating isaisip na Pag nagtatrabaho tayo sa company, ingatan natin yung sarili natin, love ourselves. Kasi pag mahal natin yung sarili natin, matuto din tayong mahalin yung company na pinagtatrabaho natin. Kasi yun ang ginamit ng Panginoon para i-provide yung mga pangailangan natin financially. So, kung pakinggan natin yung mga motivations, motivational speakers like, ah, mas importante yung company kaysa sa sarili mo, sa likod mo, which is parang may, may point din. So, we have to, ano na lang, uh, balance everything, like, kasi need din natin bigyan ng importansya ang company. Kasi nga, pag ang workers eh, wala din pakialam doon sa company, is parang ano din, malulugi din yung company kasi yung company is nag, uh, ano din, kumbaga doon din dumidepende ang uh, outcome or yung uh, ano ng ang outcome ng trabaho or outcome ng product, ano, doon sa sa mga tao. Kasi nga sabi nga nila, quality and uh, it's better to have a good quality than quantity. So, pero dito sa Korea kasi, may quality na, may quantity pa. At doon nila ini-emphasize na yung safety talaga ang pinaka-importante. So, sa sarili mo. Kaya nga ako minsan ang sabi ko sa sarili ko, eh, safety first, no. Myself first. Because I would I will take good care of myself. No? At doon na papasok yung mag-iingat ka sa lahat ng mga gagawin mo sa buhay. Like, mag-iingat ka sa mga gagawin mo doon sa trabaho. Kaya lagi nating tatandaan na ang Panginoon ay mahal tayo. Ay mga bagay na nasa paligid natin, it will remind us the amazing love of Jesus na kung saan ay siya ang nagbigay sa atin ng pag-asa na tayo ay makasalanan, na kahit anong gagawin natin ay hindi natin kaya, kayang bayaran yung mga kasalanan na yun kasi dahil patuloy at patuloy tayo magkakasala because we are conformed to the pattern of this world, which is making sin. Yun, patuloy lang yun. Yun yung, yun yung sistema ng mundo. No? Ang pagiging gagawin tayong makasalanan, which is talagang andyan yan, one hundred percent yan. Pero dahil sa buhay ng Panginoon, dahil sa biyaya ng Panginoon, for His grace and His mercy, ay binayaran niya. And for the wages of sin is death, but the gift of love, kasi nga, is eternal life through Christ Jesus our Lord. Kasi nga, mahal niya tayo. At gusto niya ring mahalin ang sarili natin, pahalagahan, na upang patuloy din tayong mahalin yung ibang tao. And once again, this is your Bro Romel in Korea, and welcome to my vlog.